Ito pa, oh. So mga katuldok, dito ko tinatago yung aking huling ano, ulang tsaka kagang. So ngayon, tingnan natin kung nandito pa. Ito yung aking pinagbabaran. Tingnan natin kung buhay pa yung aking mga ano dito, ulang tsaka kagang. Oh. Oh. Ito mga katuldok, oh. Yan. Yan yung ulang. Ano? Ito pa. Ito pa, oh. Yan, madami-dami na. Ito pa, oh. Yan, oh. Ayan. <laughs> Tapos ito naman yung kagang, oh. Ito. Ayan. Ayos, mga buhay pa naman. So ngayon, dadalhin ko na ito pauwi.